Hello guys! Hello! Ah, di ba nagulat kayo? Di ba? Hello, sino kayo sa hikaw ko? Hi! Magandang, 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 magandang gabi. O, di ba? Nagulat. Lahat nagulat, pati ako nagulat. <laughs> Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa mga viewers natin kung nasan man kayong lugar, no? Ah, meron tayong ano ngayon, may gagawin akong content. Sana samahan niyo ako, pero huwag niyo naman akong ibabas, ha? Gutom lang to, ha? At tayo ay sama-samang kakain. Guys, meron tayong imumukbang. Handa na ba kayo? Ako hindi. <laughs> Hindi, joke lang. Handa na ba kayo? Samahan niyo ako sa pagkain ng napaka, napaka, napakasarap. Ito ay libre! <laughs> May sponsor ako dito. Kaya nga hanggat gusto ko, kakainin ko at imumukbang natin. Kaya guys, samahan niyo ako sa pagmumukbang. Tara! Hello! Ah! Diyos ko po! Ito yung ating mumukbangin ngayon, guys. Grabe! <laughs> May dalawang flavor tayo. Hindi ko alam kung anong klase ng flavor to. Ha?
All meat tsaka pepperoni.
Is, ito ay pepperoni. So, ito yung all meat. Baliktad ba? O, di baliktad tayo. Ito yung pepperoni.
All meat.
Ito yung all meat. Ito yung pepperoni. O, di wow. <laughs> Guys, eh, Diyos ko po, ano, ito ay may konti tayong dasal dito. At baka sakali sabi ng doktora, diet, diet. Eh, minsan man lang bagay ito sa buhay natin. <laughs> Di ba? O, mga katanod. O, hinay-hinay sa pagbas sa akin, ha? At ako na may bago gumawa na rin ako'y nagpa-B P. Ang nagsabi, ang B P ko daw ay one hundred ten over ninety. Di ba? Napakaganda ng aking B P. Kaya ako naka, nakaisip nito magmukbang. Tara mga katanod, huwag muna kayo hihingi. Ako muna titikim, ha? O tara, umpisa na! Guys, hindi lang pala ako magmumukbang. Meron akong kasama dito. Akala nyo, ha? <laughs> Don't open your face. Dalawa kaming magmumukbang, guys. Kaya huwag kayo mag-alala. Char lang yun ako mag-isa. Pero ako yung magsisimula. At eto, ang panganga... <laughs> Ah, gulat kayo, ha? Feeling nyo ako lang, hoy! Ngayon pala huwag kayo magbabas. Dalawa kami, boy! <laughs> Nagulat pati si May. Akala siguro hindi siya kasama sa pagmumukbang. Bongga ka, ano ko? Ubusin ko to. <laughs> Tayo ng pagmumukbang, guys. Samahan niyo po ako hanggang sa maubos ko ito. Tatry ko lang kung kaya-kaya ko itong ubusin. Ano? So, mag-start tayo dito sa flavor ng Pepperoni! Oh my God! Wala pang sauce to. Siguro mas masarap to pag may sauce. Ah, unang subo. Thank you, Lord! <laughs> Diyos ko. <laughs> Mm. Oh God. Mm. First time, first time. Una, ang tunay. Ngayon lang ako nakatikim ng pizza na galing. Ay! S N R, guys! <laughs> Diba? Kaya ako nakapag-isip na magmukbang nito kasi mura. Dito sa Daet, medyo mababa ang price niya. Siyempre guys, hindi naman, eto lang, meron tayong pantulak. <laughs> Ano guys, inggit kayo. Ay, bumili kayo! <laughs> Oh, guys, ito guys, ang sarap siya, promise, ano? Mm, salamat. <laughs> Grabe. Mm. Mm, ang sarap, ang sarap ng... Grabe. <laughs> Ganito pala pag nagmumukbang. Ang sarap ng flavor ng pepperoni, oh. So, itatry natin yung isang flavor.
Hindi mo kaya mong ubusin yan.
Okay. Ito. Ano nga flavor nito? May?
All meat.
All meat! Ito, dito na naman tayo, guys. Naku, isang, isang piraso pa lang pala, nabubusog na ako. Ito na naman po tayo doon sa isang flavor, ano? Mm. Mm. Ang ina, mabubuhay ba kaya ako bukas nito? <laughs> Ang sarap, promise. Kaya guys, kung talagang nais nyo kumain ng mga pizza, try nyo ang pizza ng S N R. Hindi ko ini-endorse, pero napakasarap guys. Hindi ko alam. Bukas ay hindi ako mag... <laughs> Papahinga tayo pagmumukbang bukas guys kasi baka ako'y kakabagin sa sobrang sarap talaga. Pero hindi po pwedeng wala tayong pantulak. Di ba? Ang cook niya. Mm. Oh my God. Sarap. So guys, dandami ko na nakain. Grabe ano. So, uh, May, it's your turn! <laughs> Ito po yung akin talagang B F F, no? One of my B F F, May. Huwag na natin ang ano ang apelyido. Beautiful Canaria. O sige, try mo. Taste mo. Napakasarap talaga niya. Ayan, di ba? Tulong tayo yan, ha? <laughs> Dalawa tayo magka, mag-uubos niyan, no? Ayan, no?
Mm.
Grabe. Sarap.
Sarap!
Sarap pa na, oh.
Ano, S N R baka naman.
<laughs> Nag-i-endorse po kami ng ano, ng mga brand, ng ano.
<laughs>
Baka sakali. S N R. Di ba sarap niya, no?
Sarap. Mm.
Grabe. Oh.
Mukbang kaming dalawa ng B F F.
Oh, yeah. <laughs> Baka sakali. S N R, baka naman. Di ba? Kaya natin ubusin yan?
Sarap. Mm.
Sige, sige. Hanggang sa maubos natin. Guys, samahan niyo po kami, ha? At saka hinay-hinay sa pagbabas sa amin, ha? Nasarapan lang. <laughs> So, guys, Diyos ko, grabe. Sa isang buo, ito na lang po ang natira. Meron pang apat na piraso. Guys, tignan niyo naman, oh. Pero, kain tayo?
Oh, cheers!
<laughs> Wow!
Cheers! <laughs>
Mm, <laughs> O, tingnan nyo.
Mm.
Kung ano, akala na nagbibiro kami, ha. Ito na lang natira. Si isang buo, <laughs> meron pang apat. <laughs> Kain tayo! Oh my God! Pasensya na kayo, nagutom po ang magkaibigan. Sarap, no?
Sarap, no?
Bukas bili ulit tayo. Ha?
Bukas na, gabi na.
Ha? Mukbang ulit tayo?
<laughs> Mm, iba naman.
Oh, ano?
Ah, fries?
Pwede.
Burger?
Yun talagang malaki, ha?
Mm, mm.
Oh my <laughs> God! Kaya mga katanod, kung kayo may ay maliligaw dito sa diet, sinasabi ko sa inyo, sarap kasama si May, busog.
<laughs>
Alam mo sabi ng doktor, alam niyo naman, nagpa-check up ako. Ano sabi? Diet ka, Vilma. Ano? Diet, diet! <laughs> Di ba?
Kain po tayo.
Ha? Kain po tayo. O siya, hanggang sa muli ng aming pagmumukbang ng aking kaibigan na si May, di ba? Ah, kakilala na sila ng, ng Team Tanod, di ba?
Hmm.
Kita nyo, nakasama ko yun sa banding, sa meet and greet ng Team Tanod, Tita Irma!
Mm. Hi po, Tita Irma.
<laughs> Sa mga, ang mga manunod ng aking premiere, mukbang tayo, guys. Salamat sa panonood, Tita Irma. I love you, Team Tanod! Yahoo! Mukbang!
Cheers!
Bye-bye, guys! Hanggang sa muli ng aming pagmumukbang. Bye-bye!
Bye!
Salamat! Woohoo!
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan, manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong. Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan. Kalingap Vilma, please subscribe. Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat.
Pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong.